Pinabulaanan ni Mayor Javi Benitez ang kumakalat na balita na may nabuntis siyang ibang babae kaya siya iniwan ng kanyang girlfriend na si Sue Ramirez. Ito ay matapos mag-viral ang isang blind item post sa Facebook na nag-uugnay sa isang aktor at aktres na umano'y sanhi ng paglalasing ng aktres sa Siargao dahil nalaman niyang nakabuntis ang kanyang boyfriend ng ibang babae. Marami ang nag-isip na sina Javi at Sue ang tinutukoy sa post, lalo na't kamakailan lang ay nagpunta si Sue sa Siargao. Makikita rin sa mga social media posts ni Sue na siya ay nasa Siargao, kaya't madaling mapansin na siya ang tinutukoy sa blind item. Hindi rin nakaligtas sa mga netizens ang pagkakaroon ng mga haka-haka tungkol sa relasyon nina Javi at Sue. Sa mga pagkakataong ganito, hindi nakaligtas sa mga mata ng publiko ang mga hindi inaasahang kaganapan sa buhay ng mga kilalang tao. Dahil dito, kinumpirma na ni Javi Benitez na hiwalay na nga sila ni Sue, ngunit mariin niyang itinanggi ang mga akusasyon tungkol sa pagkakaroon ng ibang babae na nagresulta sa kanilang breakup. Direktang nagbigay ng pahayag si Javi sa mga kumakalat na chismis at sa mga taong nag-spread ng hindi totoong impormasyon. Nilinaw ni Javi na kung totoo man ang mga akusasyon na may nabuntis siyang ibang babae, sana ay may anak na sila ni Sue ngayon. Ayon pa kay Javi, ang mga ganitong uri ng chismis ay walang basehan at hindi dapat pinapansin. Marami sa mga fans at taga-subaybay ni Javi at Sue ang nagbigay ng kanilang suporta sa aktor, na ipinagtanggol ang sarili laban sa mga hindi tamang paratang. Ang mga ganitong isyu na kadalasang lumalabas sa social media ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan, kaya't nagdesisyon na si Javi na magbigay linaw at tapusin na ang mga kumakalat na chismis. Sa kabila ng mga kontrobersya, ipinagpatuloy ni Javi ang pagiging kalmado at hindi na pinatulan pa ang mga hindi kapaki-pakinabang na komento mula sa mga netizens. Itinuring niya ang mga ito bilang simpleng mga marites o mga taong mahilig manghimasok sa buhay ng iba nang walang sapat na kaalaman sa buong kwento. Sa ganitong paraan, ipinakita ni Javi ang kanyang maturity at pagiging hindi basta-basta naapektuhan ng mga hindi tamang akusasyon. Bagamat malinaw na siya'y hindi bahagi ng mga kontrobersyal na isyu na kumakalat, ipinakita ni Javi na mas mahalaga sa kanya ang respeto at privacy sa kanyang personal na buhay. Sa ganitong klaseng mga isyu, nagiging mahalaga ang pagbibigay ng tamang impormasyon at ang hindi pagpayag na maging biktima ng mga maling balita. Ano ang sa inyo sa balitang ito?